Doon ako sa kutuso.
Oh yes. Matanom kita sin ano. Alugbati. Tada. Hoy, buwas yan eh. Pag nakakuha kita isda. Kuha tayo ng mga ano, talbos.
Iba ini ho.
Ayaw yung pagkuha kay iba yan. Jenny, buwas pag nakakuha kita sin ano, sin isda ma. Ano kita? Yun o, talbos. Grabe ang dalagday.
Kaya nga, oo.
Tusok-tusok.
Tusok lang ito.
Susunod mapakita ko ito.
Kay sa Abril, kutusan ta na ini.
Yes. Oo, kutusan mo na yan.
Okay, masarap yun daw.
Ibaon mo sin mayad. Kaya malindiri yun nakabaon.
Hoy, baon mo.
Kahigon yun sa mga ano.
Yan, sugad yun.
Baon niya. Kaya ano na na baon.
Saka kuwan ba, dapat medyo kinaw, marugi man ang luto. Ingod ha.
Oo, marugi. Marugi ang imo. Diri na kay puwang bayo buo.
Adlawan man hali dito ha, pagka.
Mm. Ay, may sila nahulukban.
Kay dili kay mag...
Oh ba, ito yung ano oh.
Kaya lang. Hello pa. Oo. Jenny, tanuman ini doon.
Ha?
Kasugad.
Di, di kay muhan siya sa tubig. Di, dadaghan yun.
Madagan niyo, kay may puno ho.
Kumayay lang yan.
Dapat sa nihira wala yun para dumami. Di ba?
Lubi-lubi yun lang na. Sige, tayo pa rin pa dito, malin wala man.
Daghanan man ang lubi-lubi.
Di mo lang papansin.
Nahanap ka man ay.
Kaya nangangana. <laughs> Si Pala.
Sino?
Nahanap si Manay.
Nga oh.
Yung ta?
Ayun pa ba dito? Ah, ano na tubo na.
Hmm.
Ihuwato na lang.
Awaton pa yan tumadako.
Ama oh.
Yung mga ganyan.
Ah, turo na na lang yan to pag ano.
Pwede mo yan.
Dapat puti, no?
Mali mo raman din ni puti. Ah, may music. Babati ko. Danisan ini pugkutan ho.
Kare.
Iyo.
Ayaw lang kay malupa lang yun. Kay kahoy yun, kala mo.
Ay, alam mo kung ano kay diri pa ni Raya to. Kay agihan ngay ano.
Paren.
Pakadto dito sa ano, tangkal.
Kaya dire pa eh.
Diri ni mga pinapantay kay an mga sayang daw yun ho, na mga baya, mga saging. Tama man.
Mga ano?
Saging. Tama man.
Oh.
Kaya diri niya ayun ano, ayan o, kaya diri niya pinantay.
Pamangkay puhan. Magkaipuhan na lang.
Ah, tahuban singkon ha.
Kaya nga. Dapat siyang papantayon nga din ho. Kaya lang, may saging daw, kaya di niya pinapantay. Okay.
Ano ni na ini? Tama na.